Hello guys, pasensya na kayo, di ako naka-upload kasi natinik ako ng stonefish o gatasan. Ito siya. Ito yung paa ko ngayon. Magbablog sana ako kaso paglagay ko sa kuan bubo, naka naapakan ko yung stonefish. Dito tumama oh. Ito siya. Tapos namamaga. Dito hanggang dito, grabe sobrang sakit. Ito yung kabila oh. Tingnan nyo. Ang laki ng pinagkaiba niya. Maliit ito. Sobrang laki na. Napasigaw ako ng tulong Lord nung panahon na natinik ako guys. At naisip ko rin yung pamilya ko. Kala ko din ako makakauwi kasi gabi na ako dumating sa amin. Papatay-patay yung makina ng bangka guys. Ito yung kaibahan ng paa ko guys oh. Ang laki ng nasa kaliwa. Abot hanggang tuhod ang maga guys. Kaya kung makakita kayo ng gantong klaseng isda guys, iwasan nyo. Sobrang maga ng paa ko tapos halos di ko maiapak sa sahig. Ang laki ng pinagkaiba. Nangingitim siya guys. Kaya payo ko sa mga kagaya kong nasa dagat ang hanap buhay, mag-ingat po tayong mabuti para safety tayo. Dahil di alam natin kung anong kahihinatnan natin guys. Halos wala akong tulog magdamag, di rin ako mapakali sa sobrang hapdi. Buti na lang siya ngayon guys, medyo magalaw-galaw ko na siya. Di kagaya nung kahapon na halos di ko siya magalaw. Pero di ko pa siya maiapak. Yung kanang paa lang. Kahit nakailang turok na ako guys, di pa rin masyadong tumalab yung tinuturok. Tinurukan ako kabilaan, kanan at saka kaliwa. Pain reliever at saka anti-tetano. Di naman ako allergic kaya okay lang daw, sabi ni Doc. Tapos may dalawa pang gamot na pinainom sa akin. Pinagsabay yung dalawa. Pero sobrang maga pa rin.
At walang pakiramdam. Shout out nga pala kay C J Malbasias at kay Nora Reyes Init. Salamat sa inyo. At sa mga kagaya kong natinik ng stonefish o gatasan, comment lang kayo below kung anong mga karanasan nyo yung natinik kayo kagaya ko. Dahil sobrang di ko to makakalimutan nung nangyari sa akin. Abangan nyo na lang next video ko guys. Soon pag gagaling na to. Di ko alam kung kailan. Kasi sobrang sakit. Salamat sa inyo sa suporta.